한국 음식 맛있으니까.
Hello mga kabis... <coughs> Take two. Natay hukaw. May plema si Bisdak in Korea. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Today is August 8, araw ng Huwebes. August 8, Thursday mga kabisdak, alas 8. Alas 8 ang tak na 8 o'clock at nandito tayo sa <clears throat> Nayan na to atong tingog kay <clears throat> makatugaw ta silingan ba? May mga neighborhood tayo dito. Dito tayo sa sentro ng aming sitio. Yes guys, sitio Umiri. Yan. Yan po ang primary school dito before mga kabisdak. I-voice over ko na lang ang ubang details kasi <clears throat> meron tayong plema. Uy, <laughs> kapag morning kasi, ano guys, may plema pa tayo.
Ito po yung dating primary school nila Daddy Insoy mga kabisdak noong maliliit pa lang sila. So grade 1 and grade 4 yan, no, dati pa. Pero ngayon wala na, close na yan guys. Ginawa na yung pension house. So early akong pumunta dito kasi papasok pa ako sa trabaho. Dito kasi yung pick up ng ating mga produkto, ng ating mga chilies kapag maaga. Halimbawa mga 8 o'clock guys. Pero pag mga 9 o'clock, may ibang delivery pick up na area mga kabisdak, yung bodega bitaw na lagi nyo nakikita. So ngayon iba ito kasi nga early man. Noong August 8 pa ito na video mga kabisdak. Anong petsa na? August 16. Sus, Ginoo ko. <laughs> Pagka late upload na lang dyan mga kabisdak, no. Pasensya na jud kaadyo mo oy. Og daghan kaadyo salamat. Maraming salamat po sa mga subscribers natin na palagi nagsusuporta sa ating vlogs kahit minsan is madalang lang tayo makapag-upload gawa ng malagi na busy ta mga kabisdak. Shout out ay shout out kay Ma'am Mercury Sevelino. Mercury Sevelino na taga Bantayan Island na ngayon ay nasa Jamaica na daw. <laughs> Nasa Amerika. Shout out nimo Ma'am Mercury Sevelino. Amping diha kanunay. At balik tayo sa ating mga chilies. Ako na ang nag-deliver kasi wala nang pasok si Little Insoy mga kabisdak. Kasi nga summer vacation naman, summer break. So natutulog pa si Little Insoy. So si Daddy Insoy na ang aking pinagbantay kay Little Insoy. Kasi ako may ano man ako, English camp. Yes guys, may English camp ako dito sa Yongha Elementary School. Grade 1 to grade 6 na klase mga kabisdak. Nga early siya nag-start. So yun, pinasabay na lang ni Daddy Insoy ang ating mga chilies para isang ano na lang, isang karga na lang, isang biyahe na lang ba. Kasi nga kailangan man niyang bantayan si Little Insoy. Kapag walang pasok yan si Little Insoy, mga alas 9 na yan.
Alas 9 to alas 10 na yan siya nagigising. Pinagbibigyan ko kasi siya kapag wala siyang pasok, pinagbibigyan ko na 10 o'clock na matulog sa gabi. Kaya ayan, ma-late siyang magising kapag morning. Pero kapag may klase mga kabisdak, dapat early talaga siya matulog para early din magising. Dapat at least 8 hours ang tulog niya ni Little Insoy. Kasi kapag ano guys, kapag puyat yan, ay nako, magdramahan pa kayo bago yan magabihis, bago yan sasakay sa ating sasakyan, bago yan pumuntang school. May drama pang magaganap. <laughs> So ayun na nga, dito ko na ginawa ang mga ritual sa aking face, no. Dito na ako naglagay ng ating BB cream at kunting lipstick bago tayo pumasok sa school. Kasi very early man tayo nag-start galing sa bahay. So dito ko na lang ginawa ang ating ano guys, naga-skincare na lang ako doon sa bahay para mag-absorb ito ng ating skin. Tapos pagkarating ko lang dito sa parking area, dyan na lang ako maganudnod ng ating mga ano, no? <laughs> Ng ating mga pampaganda. Oh, baka naman gumanda tayo kahit kunti. Sa tinagal ko dito sa loob ng sasakyan is naabutan na ako ng art teacher. So may art class din pala dito sa yung Elementary School kahit summer break, no? Parang katulad lang din sa akin ba. Finally, natapos din tayo sa ating mga ritual, no? Parang naano naman tayo guys, nagmukha din naman tayong tao, o, diba? Dahil kapag hindi ako maglagay ng BB cream or mga foundation or kahit ano nga mga makeup mga kabisdak, ay hindi ako makikilala ng aking mga estudyante ba, kasi puro man sumpa itong pagmumukha ko, uy. Pumasok muna ako dito sa ating toilet para mag-retouch at mag-CR. Nag-CR talaga ako mga kabisdak bago nag-start ng ating klase para di na bitaw ako ano, para di na ako madisturbo ba. So tapos na po ang aking klase dyan, pauwi na ako mga kabisdak, hindi na ako nag-vlog, hindi na ako naka-video sa loob kasi busy, uy, napaka-busy ko mga kabisdak during, before, during and after class. So ito na, pauwi na tayo mga kabisdak. Nagkuha lang ako ng ating sapatos kasi ang ating sapatos panlabas is kailangan mo talaga siyang ilagay dito sa shoe rack. Kasi may ano man kami, may mga slippers man kami na pangloob. O, ganyan po ang style dito mga kabisdak, no? May nakalagay na dyan na slippers pangloob para talagang clean, talagang limpyo jud ang ilahang sahog diri, oy.
Tapos din tayo sa ating klase mga kabisdak. So ngayon is pupunta ako sa bayan para mag-lunch. And then may klase pa kasi ako sa Hagon sa English Academy ng 2:30. Medyo mahaba ang ating break time mga kabisdak. Mahaba ang aking vacant. So mag-isip lang ako kung anong kakainin ko for lunch. Tapos pag summer camp kasi mga kabisdak, walang free na lunch, no? Kasi wala man, summer break man mga kabisdak. Yung mga estudyante is may free sila na lunch. Ano guys, yung delivery. Walang nagluluto dito sa school kasi nga ano man, bakasyon. So tingnan ko lang kung anong gagawa ko ngayon guys kasi may almost 2 hours, 2.5 hours ako na break time na vacant. Ahay.
Makulimlim ngayong araw mga kabisdak. Yes guys, August 8, 2024, char. <laughs> Complete jud ato ang date ng ating petsa. Medyo sakit ang aking ulo mga kabisdak, no. So tara, punta tayo sa bayan para kumain ng masarap na pagkain. <laughs>
On the way na ako niyan sa bayan, pero nandito pa rin ako sa Yongha, sa barangay Namyon ito mga kabisdak, no. At naalala ko, suddenly, <laughs> naalala ko na may buffet restaurant pala dito sa malapit lang sa school. Yung makikita nyo mga kabisdak, o yung pink na building, yan po yung school. Tapos nandito lang ako dito sa labas, no. Naalala ko na may buffet restaurant pala dito na nakakain na kami. Nakapunta na kami dyan sa buffet restaurant na yan. Kami ni Kuya Sadam at Lungkoy, siguro ano yun, June, May or June, basta. So naghanap lang ako ng space para parking. O, so may nahanap tayo dito na very spacious na parking area. So may sundalo tayo nakita. Oh, yan, marami talagang sundalo dito sa Gangwon-do mga kabisdak, especially sa Yanggu. Kasi nga malapit kami sa DMZ, yung border ba ng North Korea at South Korea. So normal lang talaga na may makikita kang sundalong palakad-lakad kahit saan.
Nagdala lang ako ng ating wallet. Wallet to galing to sa school ni Little Insoy mga kabisdak. Tingnan nyo ang kanal dito mga kabisdak. Oh. Pagkalinis ng kanilang kanal ba. Kaya hindi talaga magbabaha dito sa guys, sa probinsya. Maski sa city, ang mga kanal dito sa Korea guys, malinis. Hindi talaga mababara kasi wala mang basura. So walang baha guys. Ganda ng view ano. <laughs> Very clean. Ang linis ng kapaligiran mga kabisdak. Hinog na mga sili oh.
Hinog ng kanilang sili ba, pwede nang ma-harvest yun mga kabisdak. So isa din po yan sa aking pinagkakaabalahan ngayon kahit na summer break dahil tumutulong pa ako kay Kuya Sadam at Lungkoy pati kay Daddy Insoy sa pag-harvest at pag-segregate ng ating mga chilies para pangtinda, pang-deliver. So yun po guys, yan po ang main reason talaga kaya madalang lang tayo nakakapag-upload. Pero thank you pa rin, oh, paulit-ulit. Thank you pa rin sa ating mga masugid na viewers at subscribers. So ito na po ang sinasabi ko sa inyo na restaurant na nagsiserve ng Korean food na buffet. So yan po ang ating kinuha. Mamaya is ipakita ko lang sa inyo mamaya yung kanilang mga food na nasa ano pa talaga, no, nasa tray. Pero kasi yan is ano na, nagutom na ako mga kabisdak. Hindi na ako nakapag-video. Diretso na kukuha ng food. So may miyukuk sila, seaweed soup, yung pinakita ko kanina, seaweed soup. May fried egg, may mushroom, may zucchini, may eggplant. So mamaya ko na ipakita isa-isa yung nasa ano pa talaga ba, yung nasa tray pa talaga ba. Kumakain lang ako niyan kasi ano na, Nagutom na ang person guys, oy, as in, masarap po ang kanilang pagkain, wala po akong masabi. Kaya pabalik-balik ako dito mga kabisdak kasi nga masarap. Masarap naman talaga kahit ano guys, kahit saang restaurant, basta Korean food. Masarap siya. Lahat, hindi lahat guys ng Korean food is maanghang. Yes po, kasi ang ating naiisip kapag Korean food is maanghang, no? Hindi po. Hindi lahat ng Korean food maanghang. Pero para sa akin, lahat ng Korean food ay masarap. <laughs> Lalo na kapag ikaw ay nagugutom na, ay lahat ng pagkain masarap na yan mga kabisdak. Oy, masarap na yan sa inyong panglasa. Next time, mag-upload din tayo ng video ng vlog sa pag-harvest namin ng ating mga chilies. Kasi may subscriber tayo na nag-request na mas maganda daw sana kung makita din nila yung actual, yung mismong pag-harvest namin ng mga sili ba. So stay put lang mga kamudiha kasi magawa tayo ng video, <laughs> mag-upload tayo ng vlog na kasali yung pag-harvest natin ng mga sili. Sa totoo lang mga kabisdak, marami po ako nakatambak na videos na dapat kong i-edit. Ay nako, itong ano ba hining kapoy na may tota, diyan magabi eh, kasi ano, nighttime lang ako talaga may oras na makapag-edit ng vlogs mga kabisdak. Kasi pag daytime is pumapasok ako sa trabaho. Kapag wala namang pasok, yan itong summer break, nandito naman si Little Insoy, so magbabantay ako ng ating ano, prinsipe. Tapos tutulong pa tayo sa chilies, pupunta pa ako sa bahay ni Binan kasi nga magluluto, maglilinis man tayo doon ay. Napaka-busy oy. So ito ng aking second batch mga kabisdak. O napabalik talaga ako yung second batch. Ito masarap yan guys. Ano, chicharon, parang chicharon, eh, balat ng baka, balat ng baboy. Tapos may fried egg, may patatas yan guys. Ito yung eggplant, kumuha din ako ng kimchi at itong ano, fish fillet. Tapos may salad din akong kinuha na hindi ko pa kinain ng ating salad. So ayan na, nabusog na ako. Oy, grabe, grabing kain ko dyan mga kabisdak ba. As in, nabusog na ako. At isa ito sa mga napansin ko dito sa Korea guys, hindi po sila mahilig sa ano, mga soft drinks. Kaya naano na din ako, natakdan ako ba? <laughs> Na ano, nagaya na din ako sa kanila na ano, kahit kasi ang ano guys, ang kanilang food is hindi din oily. Yan po siguro ang reason no, kaya ang mga Koreano ay hindi mahilig sa soft drinks kasi yung kanilang mga pagkain is mga gulay lang, hindi matataba, wala, hindi din sila masyadong mahilig sa fried food. So kaya yan, kaya kung mapapansin nyo, mga Koreano, madalang ka lang talaga makakita ng mga matataba or yung mga obese, especially ang kanilang mga babae guys. Grabe, napaka ano talaga sila sa kanilang ano oy, sa kanilang size, sa ilang figure, ano sila guys, maalaga sa katawan. So ito na po ang sinasabi ko na mga pagkain na nasa kaldero or nasa tray pa guys ba. Yan po ang skin ng baboy na napakasarap, napaka-crunchy. At ito ang ating cucumber. <laughs> Yan po ang ating cucumber. So, yan, may mga sili. Kumakain din ang mga Koreano ng sili, guys.
At yan po ang ating perilla leaves yan mga kabisdak. Yan po ating patatas. Yan po ang ating mga zucchini. So may mga ano tayo dito sa kabila. So tawag kikiam. Kikiam yan mga kabisdak. Dito ang ating kimchi. May dalawang klaseng kimchi sila dito. Yan po ang ating salad. Fruit salad yan mga kabisdak. Pero hindi po matamis ang kanilang salad kasi yogurt po ang kanilang hinahalo. So ang kanilang tomato, isang trivia lang no, ang tomato dito sa Korea, hindi po nila niluluto. Wala ka pong makikitang Korean food na may halong niluto na kamatis ba. Kinakaing hilaw lang po ang kamatis dito sa Korea. Parang prutas po, parang dessert po ang kamatis dito sa Korea mga kabisdak.
Busog na busog na ako mga kabisdak. Grabe ang tiyan ko kaburot ba. <laughs> Grabe nakalaki ang tiyan ko mga kabisdak. Parang 3 months ang aking tiyan ba. Busog na busog. Sarap ng food nila. Sarap ng pagkain. Masarap talaga ang Korean food mga kabisdak. Napaka-relaxing ng view dito oh. At kung maririnig nyo ang agos ng tubig ba. Si may kanal man dyan oh. Sabi ka relaxing. Pwede ka matulog dito mga kabisdak.
Maganda talaga para sa akin ang summer guys, no? Kasi ano, puro green ang makikita mo sa paligid ba, especially dito sa probinsya. Marami mga pananim, pero yun nga, busy, masyadong busy dito sa probinsya mga kabisdak kapag summer. So kapag ano na autumn, busy din ang autumn, oy, kasi mag-harvest naman yan. Winter yan na mga kabisdak, marami na talaga akong oras kapag winter kasi hindi naman kami magtatrabaho sa labas ng bahay kay winter naman. So abangan nyo sa winter mga kabisdak kung ano ang kaganapan natin, no? Para siguro palagi na ako mag-upload dyan kasi marami namang oras si Bisdak in Korea na mag-edit. So for now is so mga once a week lang siguro tayo <laughs> makapag-upload, no? Hindi ko maipapromise mga kabisdak, pero salamat pa din. Oh, 3 times na ako nagpasalamat sa ating mga subscriber, oy, na palagi nanonood sa ating mga videos. So ayan na, nakulangan man ako sa dessert ko sa ano guys, sa buffet, Korean buffet restaurant doon sa Namyeon. So may naisip akong puntahan itong coffee shop na ipapakita ko din sa inyo kasi napakaganda ng view dito sa coffee shop na ito mga kabisdak, overlooking ba? Tapos malaki siya na coffee shop, oy. So ayan na. Medyo makulimlim <laughs> lang ang panahon, hindi nakisama ang panahon. So Pekub J Pangso. Yan po ang pangalan ng coffee shop na ito, Pekub. Pekub means yung yung pusod bitaw nato. Hindi ko lang alam ano sa Tagalog ang pusod oy. So nag-order lang ako ng nokcha latte or yung green tea bitaw, green tea latte. So may mga tinapay din sila dito. Hindi na ako nag-order ng tinapay kasi grabe kabusog ko na kanina mga kabisdak oy, ang laki-laki na ng tiyan ko. So hindi na ako kumain ng tinapay or ng cake. Nagdala lang ako ditong parang <laughs> maliit na UFO ba sa aking kamay. Yan po yung buzzer. Kapag ready na ang ating order is, ano yan, mga lights, mga vibrate, mga vibrate, yun na. <laughs> Mga vibrate. So ayan na. Nag-lights na siya, lights on, tapos nag-vibrate. So ibig sabihin, ready na po ang ating nokcha latte, yung ating green tea latte. So yan na po. Kay ganda-ganda ng ating latte. Oy, so ice ng aking kinuha kasi kahit na makulimlim, kahit na walang araw, pero Pag summer talaga is mainit. Grabe kainit dito sa Korea mga kabisdak. Kaya nagatambay ako dito sa coffee shop para makasave tayo ng aircon sa ating sasakyan. At isa sa mga hinangaan ko dito sa Korea guys is yung kanilang service na napakabilising bilis ng kidlat char. <laughs> Hindi pa ako nakaupo sa aking upuan is naga-vibrate na yung ating buzzer. Ibig sabihin ready na daw to pick up ang ating order. So yan na. Grabe kabilis no. Nakita nyo naman no, hindi pa ako nakaupo is na, bumalik na naman ako doon sa first floor. First floor <laughs> para kunin ang ating in-order. So tinikman ko lang ating ano latte. Ano siya guys? Green tea na may gatas, yun lang. Tapos nilagyan ng maraming ice. So, 6,000 won na yan mga kabisdak. 200 plus. Ah, grabe. Napakamahal talaga kapag coffee shop no. So yan na, dahil busog plus naka-coffee, naka-latte plus ang lamig ng aircon. So nakatulog ako. Eh, umidlip ako saglit. Siguro mga 20 minutes akong umidlip for the video. Di bitaw? <laughs> Umidlip talaga ako dyan mga kabisdak kasi marami akong vacant hours. So after ko nang idlip-idlip, pumasok ako dito sa kanilang toilet para i-check ko kasi hindi pa ako nakapasok sa kanilang toilet ba. Parang maganda siguro ang toilet nila dito. Yan, voila! Diba? Na-amaze ako sa kanilang toilet kasi parang pang fairy tale, oh, parang salamin ni ano to ba? Parang ano guys, basta feeling ko ano Disney princess ako dito oh sa kanilang salamin. <laughs> Char. At ang kanilang sahig, yung kanilang flooring is parang madumi lang siya tingnan, dugyot lang siya tingnan, pero hindi po yan dumi guys. Talagang ganyan lang po ang kanyang design, dirty look po ang kanyang ano, ang kanyang style. Pero nabagay lang din naman sa overall na basta mo na to. <laughs> Nabagay siya sa overall niya nga mao lagi to. At nagustuhan ko din ang kanilang toilet bowl kasi mabilis yan, ganyan na toilet bowl ang gusto ko mga kabisdak. Mabilis ba? Mabilis. Mabilis ba, ano ba, linisan. So kapag kami ay magkaroon na ng bagong bahay is ganyan talaga ang ipapabili ko na ano, na toilet bowl. At ang kanilang ano, super bango ng kanilang hand wash mga kabisdak. Oy, so parang pag ganito kabango ang hand wash ay nako. Every 30 minutes siguro ako maga hugas-hugas na ating kamay. So naga-experiment ako dito sa kanilang tubig kung ano, parang wala mang hot. Uy, parang cold lang man siya. So yan, nilibot-libot ko hanggang sa mapaso na ako mga kabisdak. Muntik na ako mapaso dahil ano pala, meron pala talaga silang hot water pero matagal lang siyang mugawas. Nangita ko ano ani hand dryer. So meron silang hand dryer doon sa gilid. Meron din naman silang paper towel pero ano ako dito ako sa hand dryer para ano ba, save Mother Earth. Kasi kapag hand towel is ano na guys, ano, basta save Mother Earth. <laughs> Mura to. <laughs> Alam nyo na ang ibig kong sabihin, no?
Ang gulo-gulo ko kausap ngayong araw na ito mga kabisdak ba? <laughs> So kayo na lang ang mag-intindi, no? Gets nyo naman yan kasi mga bright man mo, oy. <laughs> So yun na, after natin sa coffee shop is dumiretso na tayo dito sa Hagwon, sa English Academy kasi may isang klase man tayo mga kabisdak. Kapag Huwebes talaga is may isang klase pa ako sa Hagwon. So yan na, for 40 minutes lang yun mga kabisdak, saglit lang po ang ating klase tapos umuwi na tayo. Finlex ko lang itong ating ano panahon kasi di ba kanina, naalala nyo guys kanina,
Kaninang umaga is makulimlim tapos may taligsik, kunting taligsik. Pero ngayon wala na. Hindi mo na maintindihan talaga ang panahon. Biglang uulan tapos mainit na, mainit tapos maulan. So gets na yun kung ano ang ibig kong <laughs> sabihin, no? Basta paiba-iba yung ating panahon ba, yung ating ano, klima. Parang hindi na talaga ano guys, nagjagaw na jud gawa ng ano na ito, global warming, climate change. Yan na po mga kabisdak ang resulta, no? So tayo lang din ang nag-suffer sa ating mga pinagagawa kay Mother Earth. Galing sa bayan papunta sa bahay namin mga kabisdak ay aabutin ng 45 minutes ang biyahe. Yes po, ganyan po kalayo ang aming bahay, no? Ang aming barangay, Barangay Bangsan, patungo dito sa sentro ng ating bayan, Yangguop. Yan po ang ating ano, mao ni atong malabjan pauwi sa atong bahay. Tingnan nyo kanina, oh, maliwanag tapos makulimlim, maliwanag makulimlim. Oh, hindi mo talaga maintindihan. So dapat lagi talaga ako nagdadala ng payong at ng kabote or ano guys, extra na shoes or slipper kasi nga hindi mo na maintindihan ang panahon. Oh, paulit-ulit ako kanina, no. <laughs> I-flex ko lang itong ating magandang tanawin. Ito talaga ang nagustuhan ko dito sa probinsya, guys. Uy, grabe ka ano ba? Grabe ka presko yung ano, yung maganda sa mata, tingnan yung kapaligiran.
At yan lang po ang ating mga ganap mga kabisdak, no? Thank you so much for watching. Please like, follow, and subscribe. Ingat lahat!